Mahinang taas baba ng power window. Yan, wala na po. Hindi na siya bumaba taas. Kailangan natin, lagyan na po natin ng relay. Yan. Po, dalawang relay po. 5 pin. 5 pin yung may 87A po. Dalawa. Kabit na po natin. Yung dalawang 87, pagsamay na po natin. 87. Tapos, hanapin natin yung positive ng ignition ng switch. Ayan po, yung positive ng power window switch. Dito natin siya ikabit sa 87. Ayan. 7. Tapos yung 86, tapos 87A, yung dalawang relay pagsama-samahin na po. Yan. Po. Lagyan po natin ng dugtungan natin, lagyan natin sa ground. Lagyan natin sa ground. Ayan. Po. Tornilyo po natin dito. Tapos yung natitirang 86 tapos 30, pag pinutol mo po yung sa power window motor, yung 86 dito sa switch niya, yung galing sa switch, tapos yung 30 yung papunta sa motor. Ayan. Tapos yung sa kabila, ganun din. Pag pinutol mo yung 86 dito rin sa papuntang switch. Ayan, ayan na po. Tapos dito sa motor din yung 30.